Open your camera and then i-scan po ito. Pag open nyo po sa camera and itapat mo dito sa barcode, ito po ay mag-direct kayo sa aking Messenger or sa aking account. Ang topic po natin ngayon ay mutya ng linta. Pag may hawak kang mutya ng linta na totoo, ang bilis po ng success ng iyong buhay. Lalong-lalo na ikaw po ay merong negosyo. At kung ikaw naman po ay nasa kumbatan or ikaw po ay nasa delikado na trabaho, kung ikaw po ay nasugatan, ikaw lang po ay pupunta sa tubig at maligo, or ikaw po ay laging nauuhaw at may sugat ka sa loob ng iyong katawan at sa labas, ito po ay madaling maghilom. Kung gamitin mo naman ito sa negosyo, ikaw po ay madaling mag-success at hindi mo maiwasan po ang mainggitan ka sa ibang tao. Kaya kung meron kang hawak na linta or mutya ng linta, dapat po meron kang mutya ng tubig, ipares nito para po hindi ka kainggitan at malusaw po ang mga taong naiinggit sa inyo. Ang mutya na itim at mutya na puti, ito po ay napakabisa. Sa Luzon po, nakikita po ang mutya na puti sa Banahaw. So ito po ay, kung dito sa Mindanao, ay napakabihirang magpakita sa isang tao ang mutyang puti dahil ito po ay pagkalooban lang ang taong nais nitong pagbigyan ng bertud. Ang mutyang itim naman ay napaka common sa amin dito sa Mindanao. Pag ito ay tumigas, kunin mo dahil ito po ay mutya. Lagay mo to sa ilalim ng iyong arinula na may pira. Ito ay magsisisip at magdala ng maraming swerte sa nagtatangan, lalong-lalo sa negosyo at trabaho. Ang mutya ng linta ay isang uri ng makapangyarihang bato na may iba't ibang anyo, hugis, kulay, taglay o kalakasan. Automatic na gumagana ang mga mutya at hindi na kailangang debosyonan ng 49 days. Suotin mo lang ito at wala itong bawal na lugar at pagkain. Pangkalahatang proteksyon, especially nagbibigay ng swerte at karagdagang proteksyon sa malalang aksidente o maaaring ikamatay ng tao. Ang mutya ng linta ay napakaswerte kung ikaw ay gamitin mo ito sa trabaho at sa negosyo. Ito ay nagbabubbles kasi ito po ay buhay. Lagi lang ito ilagay sa lagayan na may tubig or dalhin mo lagi ilagay sa bag. Bulungan sa anumang nais mong hilingin. Ito ay tutulong sa iyong buhay. Ang mutya ng linta may kusang tagabulag din na binubulagan nito ang iyong kaaway kapag ikaw ay hinahanap o hinahunting o kaya sa oras ng labanan ninyo. Ito ay swerteng gabay sa negosyo at trabaho para mas magaan magpasok ng pera sa buhay mo. At kapag may sugat ka, mabilis lang po itong maghilom. May kusang gayuma din ito para sa mga tao. Masusubukan mo po ang taglay nito kapag meron ka, kung meron din akong ganitong alaga. For safe travel din sa tubig, sa lupa at sa himpapawid.
Magaling sa labanan sa pisikal, ito ay maganda din sa mga atleta. Kung nasugatan, uminom lang tubig or maligo lang, basta may tubig, okay na.
Malakas. Malakas sila.
So malapit lang ikaw sa inggit nito, kaya samahan mo po ng mutya ng tubig at mutya ng saging para ang inggit ay mawala pati raho.
Yan. Suka lang po yan. Wala pong kalamansi. Try natin mamaya sa kalamansi.
Mas maganda talaga isama mo sa iyong koleksyon ng mutya ng linta, basta tunay lang.
Lalakad yan sila. Yan, ang lakas makabula.
Masusubukan mo po ang taglay nito kung meron ka nitong alaga.
Buhay. Ay.
At sobra pa dami nitong magagawa at matutuklasan mo pag mismo ang nagtatangan ka ng ganito.
Lakas.
PM po sa scan, i-scan nyo po yung barcode, doon mo ako makikita.
Yan.
Ito po ay mura lang at kayang-kaya mo abutin alagaan mabuti.